Isang pinagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Muli po, nandito po tayo sa Landas ng Pag-asa at magninilay sa ating Ebanghelyo sa araw na ito. Napakahalaga ng araw na ito sapagkat ito ang unang linggo ng Adbyento at ang ating Ebanghelyo na mula sa ika-13 Marko ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan hindi lamang ng araw na ito kundi ng panahon ng Adbyento bago ang Pasko. Ang Adbyento, mga kapatid, para sa ating muling kaalaman, ay isang paalaala na tayo ay nabubuhay sa mga huling panahon. Ang simula ng huli ng panahon na ito ay noong unang Pasko, ang pagdating ni Kristong Tagapagligtas. Kaya naman ipinagdiriwang natin ang Pasko sapagkat hindi lamang dahil sa kanyang kaarawan, kundi dahil alam natin na ito ang hudyat ng ating huling mga panahon. Subalit meron tayong hinihintay na isa pang mahalagang pangyayari, at ito ay ang pagdating na muli ni Kristo upang tayo ay kanyang hukuman at ang mga taong nabubuhay sa mundong ito ay kanyang bigyang hatol, at kung saan ay magsisimula siyang maghari kasama ng lahat ng mga taong nabuhay ayon sa kanyang mga utos at mga tagubilin. Kaya sa ating ebanghelyo ngayon at sa mga susunod na ebanghelyong babasahin natin sa panahon ng Adbyento ay mayroong isang napakaimportanteng paalaala. Maging handa kayo. Sa katunayan dito sa ating ebanghelyo sa ika-13 Marcos, ilang beses niyang sinabi ang paalalang maging handa kayo. Dito ay makikita natin at ipaalala sa atin na sa panahon ng Adbyento, ang gusto ng Panginoon ay maghanda tayo sa kanyang pagdating na muli, sapagkat ang kanyang kagustuhan ay isama niya tayo sa kanyang kaharian at siya ay maghari sa buhay natin at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Yan ang hinihintay natin. Kaya ang tanong naman ngayon, papaano ba tayo maghahanda ngayon panahon ng Adbyento? Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong bagay na maaari natin gawin. Una, mga kapatid, sa panahon ng Adbyento, sana humanap tayo ng pagkakataon na gumugol ng oras upang tayo'y manalangin. Sana ay makaniig natin ng mas malalim ang Panginoon at sa ating pagpupuri at paglapit sa Kanya ay hayaan natin ang Espiritu Santo ay baguhin tayo upang maging kawangis ng ating Ama. Yan ang gusto niya. Sana po sa kabila ng marami nating paghahanda ngayong panahon na to, huwag nating kalimutan, palalimin pa natin ang ating pananalangin araw-araw.
At kasama na rin yan ay palalimin din natin ang ating pang-unawa at pagninilay sa mga salita ng Diyos. Kapag tayo ay babad at nabubuhay sa salita ng Diyos, ang ating buong pagkatao, ang ating ugali, ang ating karakter, ang ating buhay ay siguradong maaayon sa kanyang utos at sa kanyang kagustuhan ayon sa kanyang salita. At pangatlo, mga kapatid, napakahalaga sa mga panahon na ito. Ang kanyang tagubilin ay huwag nating kalimutan. Ano ang sabi niya? Mahalin natin ang kapwa natin tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Humanap tayo sana sa mga panahong ito ng maraming pagkakataon na tumugon sa mga nangangailangan. Magbigay kaligayahan at tuwa sa mga nalulungkot, dumalaw sa mga may sakit at mga nasa piitan, at maging liwanag sana tayo ng mga taong nabubuhay sa hapis at sa hirap. Kaya hindi ba sabi niya sa Ebanghelyo, anuman ang gawin mo sa pinakahamak na mga kapatid ko, ginawa mo na rin ito sa akin. Mga kapatid, sabi nila ang Pilipinas daw ang may pinakamahabang Pasko. Setyembre pa lang, nandito na at tumataas ng ating parol, lumalabas ng ating mga kumukuti-kutitap na ilaw sa ating mga bintana at sa ating mga tahanan. Alam niyo mga kapatid, hindi masama na magpalamuti tayo sa ating tahanan. Hindi masama na bumili tayo ng mga regalo sa mga mahal natin sa buhay, sa mga kaibigan. Hindi masama na maghanda tayo ng masasarap na pagkain at magpakasaya sa mga parties na nangyayari sa mga panahong ito. Subalit, sa gitna ng ating pagkaligayahan at pagsasaya, huwag nating kalimutan, may mas mahalagang paghahanda tayong dapat gawin. At yan ay ang paghahanda ng ating puso at ng ating buhay upang sa hindi natin alam kung kailan na kanyang pagbabalik, dadating siya at makikita niyang tayo ay handang sumamba at magpuri sa kanya ng buong buhay para sa buhay na walang hanggan. Mga kapatid, sana po ang simula ng Adbyentong ito ay magtuloy-tuloy hanggang sa Kapaskuhan upang sa ating paghahanda sa ika-25 ng Disyembre, ang kaarawan ng Panginoon at araw ng unang-una niyang pagdating. Magsasaya tayo hindi lamang dahil doon, kundi dahil alam natin na kailanman at dumating si Kristo, handa tayong salubungin siya at pagpurihan siya sa buhay na walang hanggan. Muli po, Tayong lahat ay magdasal, sama-samang magnilay at humanap ng pagkakataong tumulong sa ating kapwa. Muli po, sa unang linggo ng Adbyento, ako po si Ruel Morales, kapatid nyo sa Panginoon, at dito'y nagninilay sa landas ng pag-asa.